I-congratulate daw po natin ang Davao City dahil naungusan daw nito ang Kalakhang Maynila, ang Metro Manila. Congratulations. Sabi ng isang DDS na nasa social media rin, akala ko daw ba magaling itong mga Duterte yan kasi ang pinapakalat na itong mga taga Davao. Nakakaawa, no, yung mga taga Davao. Katulad ng sinabi ko dati, para silang nasa South Korea at pinaniniwala, North Korea rather, at pinaniniwala na sila ang pinakamagaling, sila ang pinakamaayos na komunidad, na syudad. Pero paglabas ng kanilang lugar, pagpunta nila sa ibang syudad halimbawa, siguro lalo silang namamangha. Nagugulat sila. Diba? Naka-confine siguro ang kaisipan talaga na ng mga taga Davao dyan mismo sa kanilang lugar lang. Malala yung ginawang paglason na itong mga Duterte sa kaisipan ng mga kababayan natin dyan sa Davao City. Karamihan dyan sigurado tayo mahirap nang ituwid ang kaisipan dahil totoong or baluktot na talaga, naging blind follower na ng mga Duterte. Ayan. Maayos daw ang Davao City ha, pero bakit tinalo pa nito ang Manila sa world's worst traffic index? <laughs> Oh, ayan. So sabi ng ilang mga taga Davao, time to change daw from Dutertes to the Nograles. Abay, tignan natin. Ako personally, nai-excite ako sa darating na election. At ang talagang kinai-excite natin ay yung sitwasyon, yung pagkakataon na makita na itong mga Duterte na wala na sila. Maramdaman nila sa sarili nila na wala na sila. Kasi hanggang ngayon, oblivious pa rin yung mga yan eh, doon sa idea nga na yon, na sila ay pabagsak na. Kumakapit pa rin yung mga yan sa huling latak ng kanilang popularidad at sa huling latak ng mga matitibay at ang sikmura na taga-suporta ng mga yan. Nakakaawa rin, pero good luck. Ayan, yan po ang tinura ng isang loyalista na nasa social media. Malala ito ah. Tinalo pa daw ang Metro Manila or ang Manila. Basahin nga natin: in the 2024 TomTom Traffic Index, Davao City ranked 8 on the list of worst traffic in city centers worldwide. Pangwalo! <laughs> With Manila following in the 14th place. Ay, maayos pa tong Manila, ano? 14th place. City enters are defined, or city centers are defined by the densest areas that capture 20% of trips within the city connected area. So yan.
Ano daw? Ang daming hanggang ngayon, ano ho, yung iba hindi pa rin nagigising sa katotohanan. Malala pa rin yung kanilang pagyayabang tungkol sa kanilang syudad, tungkol sa Davao City. Abay, ang pagkakaalala ko, meron tayong isang nabasang article na ultimo yung Davao City Hall ay walang kakwenta-kwenta. <laughs> At kung ikukumpara daw, mas maigi pa yung ibang mga municipal halls lang sa iba't ibang panig ng ating bansa. Kaduda-duda? Nako po, kawawa rin ano itong mga taga Davao. So sana sa pagkakataong ito, matumbok nyo na. Magising na kayo sa katotohanan. Good luck!